Gago, di pa ostelero ko kanina. Huwag na tayo.
Hindi, ano lang po kami ah.
Mari-mari
Makikinakaw lang po kami yan.
Sumakay, malayo pa
Malayo pa, tanga.
Sumakay ka.
So, tatay ni Monmon. Ayun o.
Jerry.
Ayun o.
Jerry?
Ay, dito, Tito Jerry.
Dito ba sila?
Ayun o. Tito Jerry yan.
Nakita mo?
Talaga ba?
Ayun, naka-space ka pa nga eh.
Saan?
Dalawa niyo, dalawa niyo, dalawa
Gawa, na, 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 naiiyak na ako bagong taon kasi.
Kumuha, kumuha ng, kumuha ng kanyan, kumuha ng ano tawag doon? Kumuha ng kandila. Ano yung pansisindi ngayon niya dyan?
Wala tayo lighter.
Dyan.
Alay, talaga.
Ito yung vape, papoy mo.
Wala kang lighter?
Wala.
Ay, hindi, may tindahan dyan oh.
Saan?
Dito sa may palabas dyan.
Paano sila wala lighter?
Hindi, may tindahan nga dyan sa palabas dyan.
Makisindi ka na lang dyan.
Nagnakaw kang di, walang lighter.
Hindi nga, saan nga?
Diyan nga, sa palabas dyan, may, may ano dyan, may tindahan.
Pero putang.
Bumili ka tindahan dyan man.
Malayo.
Malayo. Lighter.
Wala, malayo.
Eh, saan tayo magsisindi?
Ang tindahan dito.
Seryoso nga yun.
Saan? Kahit di na magsirit na kandila, okay lang.
Oo, puntahan mo na lang kasi.
Babalik tayo na. Halika na. Seryoso nga si Kuya
Hindi na ako makakabili.
Seryoso nga yun.
Malayo.
Seryoso nga yun. Kandila.
Malayo, malayo. Wala, wala ikot. Wala ka bibilan dyan. Tara na.
Meron!
Wala nga.
First time ko ulit pumunta dito. Ah, hindi ko uminom. Tapos nagtatapos nga tayo si Lolo. Sabi ko, iskim ko ko yung puntod niya, ayaw. Iskim ko ko ayaw.
Kasi mo yung sigarilyo.
January one.
Ay, junior, junior, junior.
Ako iniisip ko kanina, kukuha ng kandila. Alam naman akong paninditong mga.
May twenty-three.
Ah, si tatay ba to?
Hindi. Si, ano yun eh? Oo, si tatay, yung plus Tito Putong.
Tatayan.
Ito si Tatay.
February. Si Nanay, May. Tapos si Tito Putong, October. Magkakasunod nga, isang taon.
Huwag niyo naman akong dalawin.
Ayun, tatay ni Mario, ayun o. Tapos yung yung kapatid niya.
Ayun, yung tatay ni Mario, yung puti na yan.
Oo, tapos yung kapatid niya.
Puro two thousand lahat.
Saan ba?
Ayun.
Naamoy ko
Yan ba?
Tatay niya tapos yung kapatid niya.
yung ano nila.
Iba yan ah. Tatay ni Mario ba yan?
Mario, tatay mo ba yan?
Tatay ni Mario tapos yung kapatid niya.
Yan!
Yung ano, isang taon. Isang taon mahigit namatay.
Amoy.
Ba't di mo iniyakan yung binan mo?
Ba't alam kang may sinasabi nung dito tayo ah.
Bago pa, hi, hi, hinamatay, hinimatay pa nga ako nung...
<laughs>
Nung andito ka, wala kang sinasabing tatay ni Mario yan sa kapatid.
Dapat sumama na rin kay Kim.
Tagalagin siya ito eh.
Putang ina mo.
Oh, andito tayo, wala kang sinasabi.
Kilala pa nga ni Papa, ni Chong Umil.
Oh. Wala kang sinasabi nun.
Yung kandila oh.
Paano yung nakilala?
Eto wow.
<laughs>
Nagnakaw kang din, lighter.
<laughs>
Ah. Oh, yung sablat.
Hindi! Malumang pa space.
Gago. Susunod ka na dyan, bahala ka. Ay, si Isay sana eh. Ay, maglubay putang. Naawa ko sa tao na yun eh. Ang alak ng alak araw-araw ay maglubay.
Ah, tingnan mo. Namatay yung tatay, namatay yung tatay niya pagkatapos ng birthday ko.
Si Isay susunod, putang na ay maglubay sa alak. Tang ng tao na yun.
Yung tatay niya na, Kathleen, yung tatay niya namatay yung pagkatapos ng birthday ko. June nineteen.
Kala ko, kala ko ikaw.
Putang ina mo. Ay.
Hindi na maraing ko no. Mga isda na tuloy kayo para hindi na lugi yung kan natin, biyahe natin punta rito.
Hmm. Nakakahiya naman kay...
Ako ng kandila ba?
Naiiyak tuloy ako sa inyo.
Nagnakaw ng kandila, lighter.
Putang ina.
Nakakayak tuloy yan. Andito tayo sa bagong taon, nandito tayo.
Nai naiiyak ako.
<laughs>
Dinadalaw kasi ako eh.
Ba't nasa Baguio ka, may multo ka rin dito putok?
<laughs> Alam pala ni Papa mag-travel doon, ano?
Ha? Eh, paano hindi magtatambas eh? Puta-puta sa lusok. Sabi dito, alam mo may reunion itong si Talyo eh. Punta na punta lusok. Tangina, ala tayo doon. Sabi ko nga na kay Lola, sa akin Lola, iskimutan ko yun eh. Sabi niya, wag. Kaya mo na bako-bako.
<laughs>
Iskimutan ko nga sana oh. Eh, nag-arlo, malapit na kay B B M oh. Nag-practice ako. Iskimutan ko eh. Ayaw eh.
Sino sabi?
Si Lola, sa kay Lola. Ako doon, iskimutan.
Ito eh. Tumulo agad yung luha ko.
Hmm, kinam.
Umiyak si
Diyan.
Diyan naman.
Bulataw nagdadro.
<laughs>
Hindi!
Putang na mo. Boy na boy, magkasama ka. Nag-iiba si Bayan Red doon.
Hindi, kailangan, ngayon ako nadalaw ng bagong taon dito tayo.
Paano di dahil dahil po, nagnakaw. Talagang maiyak ako sa may, may, kahit ako maiyak sa may patay dun eh. Ninakaw ng kandila. Ah, lighter. Kahirap mo. <laughs> Sinungkit pang kaganda ng pagkasungkit na gano'n.
Ewan ko.
Kandila, puta ka.
Ewan ko bakit
Ay, lighter.
Na walang kandila, walang lighter mo.
bagong taon, napun napunta ako dito. Ewan ko ba't naiyak ako. Ewan ko sa pagnanakaw ni Talyo o sa pagdalo natin dito.
Paano ko rin hindi pantay-pantay, maliit na isa.
Umiyak na nino. <laughs> Umiyak na nino. <laughs> Umiyak na rin si Cartino. <laughs> Umiyak na rin.
Ina maganda. Sabi siguro ni Lola, kahirap na magnakaw na walang lighter.
Pagtirikan lang ako ng mga apo ko ng kandila, nagnakaw pa.
Ninakaw. Ay, umiiyak ka bakla, oh.
Oh, iyak si bakla.
<laughs>
Hindi na lang yung dala.
Okay lang kaya. Hindi, talagang masakit sa puso yung magnanakaw ng kandila. <laughs> Nagnakaw ka ng kandila.
Mas, mas masaya bakla kung pagdadamahan mo sila kasi malalaki yung damo eh.
Talagang,
First time ko ulit.
Ngayon lang ako napunta dito ng bagong taon.
paano di ko mo yuntas? Uh, yung mo yung ninakaw mo kandila. Kanino mapupunta yung,
Tapos nagnakaw ka ng kandila, wala pang lighter. <laughs>
kanino mapupunta yung maliit na kandila naman, no? Kanino ka galit, Kuya Talyo? Kanino mapupunta yung maliit? Oh.
Tama na.
Kaya na, bakla, kaya na ba yung, kaya na ba yung kandilang maliit na yun?
Ang sakit.
Ha? Para kanino?
Ah.
Yung kandilang maliit.
Di sa nanay natin.
Ikaw, kay Lola daw.
Kay Lola pa.
Hmm. Tapos yung,
Leonarda Cabico, ah, nasa gitna.
tapos yung malalaki di sa loob sa
Malalaki sa mga lalaki.
Sa alam mo lang kakatao, putang.
Kay Binig, Benigno Cabico Junior
Tanga, pares bilig nyo yan.
Kanya nga, sa ako senior.
No.
Oh. February twenty-seven, May twenty-three, tapos October
Ang sakit sa lalamunan. Kahit na.
Tignan niyo,
twenty-three.
Ako tao ng tao.
tignan niyo yung chat ni Kane. Mama Cyrus na lang kayo. At lang mabiling lighter.
Putang.
Ang ewan ko ba, biglang tumuloy luha ko. Puta.
Paano sinusundo ka ni Lola? Ayaw mo sumama. Ay, ko.
Tang